Hello po and good morning. Ito, sagutin ko lang yung tanong ni Aaron Hingpis kung ano pa mga coins ang binibili ko. Yung mga old coins po, hindi na po ako bumibili. Old coins, hindi na ako bumibili kasi wala na din akong worth. Ang binibili ko na lang po ay B S P coin na hard to find. B S P coin na hard to find. ten peso, year two thousand seven, tsaka two thousand nine. five peso, year two thousand six, seven at eight. one peso, year two thousand five. twenty-five centimo, year two thousand six. Yan po yung mga B S P series. B S P series ng coin na mahirap hanapin, kaya kung makahanap kayo, pwedeng, kung gusto nyong ibenta, pwede ko pong bilhin. Yan po, sana nasagot ko yung tanong ni Aaron Hengpis. Yun naman pong mga semi-hard to find, hindi pa po yan nabibili, pero pwede nyo na pong itabi. Nasa inyo po kung itatabi nyo or gagastusin nyo. Ang mga semi-hard to find naman po or medyo mahirap mahanap sa ten peso ay yung two thousand, two thousand fourteen, saka two thousand sixteen. Yan po, kukonti po yan. Pag nahawakan nyo, itabi nyo na. Pero hindi pa po yan nabibili ngayon. Sa five peso naman, yung year two thousand at saka nineteen ninety-nine, medyo kukonti na din. Nasa inyo yung kung gagastusin nyo or itatabi. Pero hindi pa po yan nabibili. Siguro kapag ka talagang wala nang nagsisirculate na B S P, yan, mabibili na po yan. Yung mga coin collectors, bibili na sila. Semi hard to find, hindi pa po nabibili, itabi nyo lang po muna. Pwede nyo rin gastusin, kaya lang sayang naman, nahawakan nyo na, pinakawalan nyo pa. Tapos sa piso, semi hard to find, two thousand six at saka two thousand eight. Yun lang po. Sana po pakishare nyo na din po itong video at paki-like kung nagustuhan nyo. I-share nyo na rin po para po yung iba po nyong mga kakilala na nagtatanong din. Ito na lang po yung video na i-share nyo. Yun lang po. Salamat po.